Yes. Okay. Good morning, guys. Oy, good afternoon na pala. Okay. Good afternoon pala. Areho, meron tayong dalang isang electric fan po. Oh, okay. Wall fan po ito. Wall fan. Ayaw daw pong umandar, sabi nung may-ari. Ayan, galing po tayo ng biyahe. Galing po tayo ng Santolan. Ayan, may dumating po na isang electric fan. Ayaw umandar. Ayan, oh. Saksak natin, ha. Ayan, oh. Oop, umiikot na. O yun, nakasaksak na. Natin. Wala. Wala talaga. Ayan po. Ngayon po ay ipapaliwanag ko sa inyo bakit po ito ayaw umandar. Ito po yan. Ito po, meron pong tinatawag na thermal fuse. Andito po yung kanyang thermal fuse sa loob nito, yung motor niya. Yan. Ang ginagawa po ng iba ay binabypass po. Kukuha ng wire dito, kukunin yung uh, common wire galing din sa plug at ilalagay dito sa linya ng capacitor. Yon. Yun po ang ginagawa nilang paraan, pero hindi po tama. <coughs> Excuse me po. Pero para sa akin po ay hindi tama yun. Alam niyo kung bakit po. Kasi po, uh, ba, ang tanong po dito, bakit po ba ito ay pumutok? Bakit po ang thermal fuse ay pumutok o nasunog o kaya uh, nasira? Dahil po may dahilan po yan. Nilalagay po ang thermal fuse sa mga ganitong mga appliances, mga electric fan, para ito po ay maging uh, tawag dito safe sa mga sunog. Ngayon po ang tanong po, bakit po ito ay na uh, nasira yung kanyang thermal fuse? Ito po ang dahilan niyan, oh. Umigpit po siya. Ayan, oh. Wala siyang freewheeling. Hindi siya freewheeling. Ngayon po, ito po ay kung ibabypass po natin dito, kagaya ng napapanood natin, babypass po natin, pwede naman po. Ang problema po niyan, pag ito po ay napabayaan natin at ito po ay stuck up, napabayaan po natin na umaandar tapos ayaw nang umikot, doon po nagkukos ng sunog. Nasusunog po itong winding nito. Yan. Kaya pinakamagandang gawin po dito ay babaklasin po ito. Tatanggalin lahat yan ng kanyan ng mga tornilyo nito. Screw type po ito sa motor niya ilalabas. Tapos magpapalit po tayo ng shafting, bushing, yan, at saka thermal fuse. Yun po ang pinakamahalaga. Kasi napakamahal po ngayon ng motor ng electric fan. one ninety-five o one eighty-five, ganyan po. two hundred fifty pa nga po ang iba. Madali lang naman pong gawin yon.
Huwag po tayong mag, ano, magtitipid sa mga ganito dahil po kung minsan nagkakaroon po ng sunog. Parang ano po yan, parang sa bahay din po yan. Kung minsan, bakit po pumutok ang fuse natin o ng circuit breaker, nag-trip, dahil po may dahilan po yan. Lahat po yan may dahilan. Ito ang dahilan naman po ito kaya po ito pumutok ang kanyang thermal fuse ay ito po. Nag-init. Uminit na yung motor niya. Yun, ganun lang po yan. Kaya wag po tayo basta-basta magba-bypass. Yung napapanood po natin na bypass dito, wag po natin gagawin. Okay, salamat po sa nakatulong po natin sa inyo. Katulong po ng marami. Salamat po. Danny Guzman, The Handyman po.